Ah, magluto na tayo. Ang aking pagigisahan ay pinaglutuan ng tokwa. Bawang. Sibuyas. Um, paunahin ko ang aking tokwa para magkalasa. Lagyan natin ng oyster sauce. Paminta. Powder garlic. Ayan. Lagyan natin ng toyo. Ayan. Para may lasa na yung ating tokwa. Ayan. Ilalagay natin ang sitaw na adobo. Lagyan natin ng konting sabaw. Ayan. Yes. Ayan na. Takpan natin. Ayan, masarap na. Dahil adobo, lalagyan natin siya ng konting asukal. Konti lang yun, ha. <laughs> Tapos, konting suka na may sili. Lagyan ng suka. Medyo may anghang. Diba? Ngayon natin haluin. Haluin na natin. Ayan, ang sarap. Adobong sitaw na may tokwa. Tikman natin. Tikiman portion. Ayan. Mm. Sarap. Na. Yummy! Adobong sitaw na may tokwa. Ayan, instead na baboy, tokwa na lang. Yummy!